Hello, hello, hello! Good morning, good morning, guys! November 1 ngayon at alam niyo naman na pag November 1, eh nakagawian na po natin ang magluto. So partner ko dyan yung aking mga kapatid, syempre yung all fours kami. Pag ganitong mga event na luto-luto, eh talagang nandyan sila. Pag sabi ko, "Oh guys, may lulutuin, tulungan nyo naman ako." So nandyan sila. So thank you so much guys sa mga kapatid ko. At talagang tinulungan ako, hindi ako pinabayaan. So, at least nag-enjoy din naman sila. So, ayan nga guys, nagluto tayo ng mga pamerienda para sa mga tao at syempre, hindi to mangyayari kung hindi, syempre doon sa ating sponsor, kay Uncle Greg, saka kay Auntie Net, syempre. Thank you so much, Uncle and Auntie. And thank you Lord kasi nakarating si tatay saka si nanay. So maaga pa raw po pala silang nag-ikot sa mga mahal nila sa buhay. Kaya nandyan na sila, nakarating na sila at hindi pa nga kami tapos magluto. So ayan na nga guys, after po namin magpamerienda diyan, eh pupunta rin naman kami sa sementeryo para mag-alay ng konting flower, konting food, and syempre ng mga prayers. So kailangan nating pasyalan yung mga mahal natin sa buhay kahit na mga ganito every year naman natin ginagawa kasi once a year na lang naman yun. Hindi naman lagi-lagi. So ayan guys, after nang magpamerienda sa mga mababait nating trabahador, pumunta na kami sa sementeryo para pasyalan si Mama O at si Papa O at si Tito Roy. So ayan nga guys, sinama ko na nga yung mga kapatid ko para, alam niyo yun, may bisita si Mama O, si Papa O, saka si Tito Roy. So ayan, mga bisita niya. And talagang nag-enjoy yung mga kapatid ko kasi nakita nila kung saan talaga kami pumupunta every 1 ng November. So dito nga kami pumupunta tuwing November 1. At syempre, pinapasyalan na namin po si Mama O, si Papa O, saka si Tito Roy. At syempre, alam niyo yun, yung mag-aalay ka ng food, mag-aalay ka ng flowers, at syempre ng dasal. So, parang kinakausap-kausap rin po namin yung silang tatlo. So, parang hihingi, ano, alam niyo yun, yung parang humihiling ka na i-bless ka at i-bless niyo po yung mga mahal niyo, mga anak niyo, para lahat po ay masaya. Alam niyo po yung ganun. So, talagang nagpi-pray po kami. Nagpi-pray po kami ng kahit konti lang, kahit konting prayers lang, ialay mo lang sa kanila. Kasi hindi naman lagi, di ba? Every year, once a year, once a day ka lang, alam mo yun, yung every year, once ka lang magpasyal dito sa kanya. Pero dapat sulit na. Magdala ka ng food, flowers, and syempre prayers. So, ayun nga guys, konting hiling lang tayo na gabayan niya tayo, pagalingin niya lahat ng may sakit. Kumbaga parang ilapit nila tayo kay Lord. Alam niyo yun, yung gabayan pa tayo, ingatan tayo. At syempre, ibuhos niya yung mga blessings sa mga anak niya. At marami pang matulungan, ganun din sa amin. So, ayun guys, maraming maraming salamat. Thank you for watching.